Five signs ng masamang asawa. Number one, hindi ka ginagalang sa harap ng maraming tao. Number two, tinatrato ka ng parang isang bagay. Number three, hindi ka pinaninindigan kapag ininsulto ka ng kanyang pamilya. Number four, kadalasan sinasama ang kanyang pamilya sa iyong mahahalagang desisyon. Number five, pinapabayaan ang iyong mga pangangailangan sa pera. Dapat kailangan nyo ng counseling. Paalala, magsikap po tayo, mag-ipon po tayo, magtrabaho po tayo. Dahil sa panahon ngayon, kapag wala kang pera, kahit sarili mong kapamilya, hindi ka kakilala. Guys, please subscribe and share my channel. Salamat po.